Sa Imus, Cavite, patay ang dalawang lalaki naglalaro lang ng mobile games ng gilitan ng isang hindi pa nakikilalang suspect. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Makikita sa CCTV na ito ang isang lalaking sakay ng motorsiklo na huminto sa gilid ng isang bahay sa Barangay Alapan 1A sa Imus City, Cavite, dakong hating gabi. Maya-maya pa ay umalis ang lalaki sa kinatatayuan nito at ilang saglit lang ay bumalik din na tila nagmamadali. Hinihinalang siya ang pumatay sa dalawang lalaki sa lugar. Hindi na nahagip pa sa CCTV ang malagim na krimen. Nagkalat ang dugo sa loob ng bahay na nagmula sa sugat ng mga biktima na parehong ginilitan. Kinilala sila na sina Ryan Roldan at Orlando Riazo Jr. Base sa investigasyon, nakatambay lang ang dalawa habang naglalaro ng mobile game nang mangyari ang insidente.
Wala na pong pagkakataon na makalaban yung mga biktima dahil yun nga po, na sorpresa na agad siya. Kaya nga po, yun pag bigla na lang po paglapit ng suspect, ginawa na lang po niya yung kanyang paggilit doon sa leeg nito.
Walang ibang nakakita sa krimen dahil itinaon daw talaga ng lalaki na walang ibang kasama ang mga biktima.
Dahil nung bago po nangyari, may mga kasamahan pa po itong si Ryan at si Orlando doon sa area na yun. Pero parang inantay pa po muna niya na mag-alis yung ano, saka lang po niya ginawa.
Nakatakbo pa umano ang mga biktima para humingi ng saklolo pero binawian din ng buhay kalaunan.
Pagtingin ko, nakaganon siya. Di, bumaba ako. Sabi ko, na nangyari? Di na ako makapagsalita. Nung tinanggal na yun, nung nilapitan ko, sisigaw na yung misis ko. Puro dugo na pala ho. May tama ho sa leeg.
Kwento ng ama ni Riazo, nadamay lang ang kanilang anak. May nakaalitan umano si Roldan ilang araw bago nangyari ang karumal-dumal na pagpatay. Kinilala pa umano ni Riazo ang salarin bago siya malagutan ng hininga.
Sa dalawa ho, eh nakita niya ho doon na tumatambay o tumiinom doon sa kapitbahay namin na isa ho.
May panawagan naman ang kaanak ni Riazo sa sospek.
Ikaw na gumawa, hindi naman habang panahon eh hindi ka matsyempohan. Pero okay lang, kahit hindi ka sumuko. Diyos na lang, bahala sa'yo. Kung hindi man sa Diyos, batas ng tao ang ano sa'yo.
Tinutugis na ng mga pulis ang lalaki habang patuloy din ang investigasyon sa tunay na motibo sa krimen. Bien Manalo para sa Bayan.